Karera! Yalla! Yalla! Madali nga ito. Yan, ganyan, oh. Sasakay ka lang na ganyan. Tapos ibababa yung bakal na yan, mga ka-bok. Yan, ganon. Meron din. Sasakay tayo. Yan. Sasakay tayo ng ganyan. Uy! Yan. Tapos, bakal yun!
Thank you.
Ah, amazing. Mga kadopa.
Amazing guys.
Bang kadopa. Huwag ka malikot rin, ha?
Balong naglikot. <laughs> Ayan, maganda yung panahon, no?
<laughs> Yan, oh.
Wala na yung ulap, oh.
Yan, oh.
Medyo maaraw na.
Bali, galing tayo dyan, mga ka-bok. Yan, oh. Yan, galing tayo dyan, mga ka-bok. Yan, oh, mga ka-bok. Diyan tayo galing. Yung mag-start tayo, paakyat. Mga kabok.
Taas, ayoko na.
Ay, grabe, mga ka-bok. Diyan tayo galing.
Basta bukas pa sigaw.
Ah, papunta dyan sa taas. Oh.
Grabe, taas.
Grabe, mataas. Tapos, yan, oh.
Oh, tapos na pababa.
Ang dami na ditong naglalaro. <laughs> Adventure.
Yung sa bump, mas mano pa dito?
Yung bump daw,
Mas mataas, times 3. Bundok na
Times 10 pa.
times 3.
yung aakitin natin eh.
So, bukas na yon sa mga adventure namin pupuntahan dito sa Calgary, no?
Times 3 ang taas.
And then, diretso kami ng Edmonton. Alright.
Yes.
Wow, lastig mga ka-bok. Grabe, oh. Yan, oh.
Times 3 to, ano, bundok na kasi akitin nun. Bundok.
Yan, oh. Hey. Solid. Solid, mga gar. Solid. Yan, oh. Yan, oh. Grabe. Yahoo!
Pati katawan, nakaliko eh.
Yan, oh. Wala, lastig, oh. Yan, oh. Ay, grabe. Yan, oh. Yan, oh.
Bata, chill-chill lang oh.
Bayan, oh.
Bata, chill lang eh oh.
Ay, karera. Hello! Yahoo!
Seryoso eh, baka mabangga eh.
<laughs>
Seryoso? Last round. Paunahin na nga natin si Kuya. Partida. I-stop na naman dito.
Yan, oh. Matira ang matibay dito, mga ka-bok. Yan, oh. Suabe. Amazing, oh. Ay, yan ang gamit nilang bakal, mga galvanized na bakal, no?
Tibay niyan.
Matibay, no? Galvanized, no? Solid, mga kadopa. Plastic, oh.
Last round.
Dami doon, oh, naglalaro, oh. Yan, oh, sunod-sunod sila, oh.
Dige, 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 dige.
Grupo, oh. Oh, nilalaro pa ni Aldrin, no? Oh, walang ganun rin.
Ay, nagsiswing ba?
Hindi.
<laughs> Sa gondola pwede rin.
Yan, oh.
Oh, sinasabi ko, oh, ay grabe, nandun na. Woo! Grabe talaga. Yan mga ka-bok, ilang minuto na yan, oh.
Siya kada baba eh. Isang oras.
Ayaw ni ate.
Ayun na naman, uminto.
Ang ayaw ni ate yung paakyat. Yan, oh.
Yung padaos-dos masaya eh. <laughs> Padaos-dos.
Yan, oh. Grabe mga ka-bok. You know, amazing. Amazing. At least si ate na experience niya, no?
Oo.
Oo.
Ayaw na after.
<laughs> Bago uwi ng Doha, Qatar, yan. Experience niya ang pagbaba dito sa downhill karting na.
Next time, gondola.
Pag-akyat, pagbaba. Ang kinakatakutan niya yung pag-akyat. Pero ang pababa, yan, oh. Ang daming naglalaro. You know. Mga family, mga anong tawag dito, mga community o yan, mga magkababarkada.
Family getaway.
Lastik talaga.
Okay na? Okay, ah.
Ayan. Break, break muna. Ha? Di yan nakarap sa akin, ha? Alright, SG! Ay, grabe! Mga kadopa! Woohoo! Break natin. May checkpoint dito, may checkpoint. Prepare to stop. Yan, kasi 3 times na tayo. Titignan yung ating
If you full stop, then you're good.
yeah.
Full stop, you're good.
Full stop. Yeah. Thank you. Ma'am.
1, 2, 3.
Ano, naita Paul?
Kaya ng
Wala kaya mo. Auto, kaya mo.
Okay.
Go!
Ito na yung pangatlong round namin. Labanan.
Inunahan na tayo ni John Paul. Ay, siya! Ay, siya! Uy! Uy, tayo mo kami! Uy! Uy! Tayo mo kami! Bata na, ha?
Manera! Yalla! Yalla!
Ano?
Madali nga yung focus nyo. Oh! Grabe!
Yung speed namin, napakabilis, pababa. Yahoo! Camera dyan! Ho! Ho! Woohoo! Hindi ko mahabol yung dalawa. Woohoo! Huli na dalawa, oh. Huli! Grabe! Ito maganda, oh, mga kabok. Tatalo ka talaga yun, oh! Yahoo! Bali, ano rin siya, oh. Mga kabok. 4 minutes.
Ay, grabe. Woohoo! Ay, grabe. Mga ka-bok. Thank you.
Okay, tingnan natin yung
Yeah, thank you so much. Ay, grabe mga ka-bok. Grabe. Grabe yung experience namin dito. Sarap. Yan mga ka-bok ha. Sana nag-enjoy kayo sa mga batang Saskatoon kahit papaano mga ka-bok. Ito, kukunin namin yung souvenirs namin doon. Yan o. Plastic. Pagkatapos nyo maglaro. Yan.
Pagka yung digital ako.
20 lahat. 10, 20 lahat pwede.
Yan o. Bali, scan mo lang na ganyan, lalabas yan.
Add in another helmet, just hit add helmet and
Ah, add the helmet. Yeah, dito din, sa amin, sa atin.
Oh, sige. We're just gonna add another helmet.
Pwede.
Add helmet.
Yan mga ka-bok. Pwede yan, scan. Oh, ito pa. Ah, ito pa. Ha.
Video ka, add helmet.
Ito. Yan, helmet.
So, mamimili tayo kung
Yun o!
hanapin mo yung si ate kasama mo. Okay.
Ano sabi yan?
Mamili ka.
Mamimili tayo.
So, alright.
How much for the video? 15? Ah, pag video.
Huwag na yung video. May video na ako eh.
You know? <laughs>
Si ate na saan?
Hanapin natin sa una yun, malamang.
Swerte pa ito eh. Tingnan ko eh.
Oo, meron din.
Grabe.
Maganda yung sa downhill.
Kuwang-kuwa. Kuwang-kuwa tayo ng camera niya.
Video yan.
Eh, video. You know?
Ganda na shirt mo doon ah.
<laughs> Grabe.
Check mo.
Pili ka lang. Yan mga ka-bok. Tapos ito yung mga price nila. Yan o. Yan mga ka-bok ha. Ito yung downhill karting photo booth. Pagkatapos mong maglaro dyan. Yan. Pwede kang pumunta dito. I-scan mo lang yung helmet mo. Lalabas na yung video. Yan, kamukha niyan. May lumalabas na video.
Hindi, mas maganda ito eh. Tatlo tayo eh. Okay, try ko.
Ayan, tato tayo.
Yan, may video.
Pinanggigigitan tayo, ganda.
Ito maganda eh.
Yan o, may video na.
Ayun o.
Yun o.
Oo, yun tayo.
Yan. Tapos, yan ang mga price. Dito lang yan mga ka-bok sa Calgary Downhill Karting. Yan. Pwede kayo pumasyal dito. Grabe. Isama nyo na sa bucket list nyo ang pagpunta dito sa downhill karting mga ka-bok.
Ay, grabe mga ka-bok, yung experience namin dito sa downhill karting dito sa Calgary. Napakawalastik, napakaganda mga ka-bok. Sana nag-enjoy kayo kay RJ21 at mga batang Saskatoon. Thank you so much for watching. Goodbye. Masarap.